Good day mga Lods, ang ating recipe for today, sinigang na ulo ng isda. Ito po ay galing pang San Jose, Occidental Mindoro. Ito po yung pasalubong sa amin ni BM Rod Agas. Ngayon lang namin iluluto. Ito po yung mga sangkap. Ano ba tawag dyan? Sinigang na sampalok?
Knorr sinigang.
Knorr sinigang, sampalok, may sili, may okra, tapos itong
Kangkong.
Tsaka may kahalong, ano ba yun? Sibuyas, kamatis, luya. May asin ba ito? Wala. Yan po, yung hulog ng okra. Ito dapat ay vlog niya, kaya tinatamad siya mag-vlog.
Sili.
Sili. Pero may talent siya sa pagluluto eh. Wala lang manood kasi. Ayun po, after ng matagal na pakuluan, ilagay na yung isda. Ulo ng isda po yan eh. Malaki yung binigay na yun ni BM Rod eh. May nakatabi pa doon sa freezer.
Hindi lang nahati.
Hindi ko alam pangalan ng kung isda nito eh. Sinabi niya, nalimutan ko. Pero meron pa doon pang pirito ba yan? Yung mga gitna, no?
Baka.
Ano ba tawag dyan?
Knorr tamarind.
Hindi magic sarap hindi.
Hindi. Knorr.
No, tama. Iba ba yung yan po, at kumukulo na. At handa nang ilagay ang huling sangkap, ang kangkong. Bang. At pagka po yan ay nalanta na, ay it's time to hanguin. Kasi hanguin na lang naman.
Mm.